Good morning mga miss, mga bay. Ay pupunta na naman tayo. Ang titingnan natin ngayon kung paano mangisda pag nasa bundok. Yung sa ilog. Ilog ba yun? Sapa? Sapa? Ko-compare natin kung paano mangisda sa dagat. Yung casual na nakikita nyo pag sa dagat. Ngayon, sa ilog tayo mangingisda, okay? So samahan nyo kami. Tara! Ayun! Naririnig na natin ang agos ng aray, aray, aray! Ilog. So malapit na tayo. Andito na ata tayo. Ayun, pag may umiihi na, yan na yun. Ito na tayo. Aray. Guys, comment down kung mga ganitong bulaklak nabebenta. Ha? Comment down po kung nabibili ba yung mga ganitong mga bulaklak, ha. Ang dami dito, oh, para pagkapera natin, okay? So ito na po yung lalakbay natin. Dito na po tayo dadaan. Mangunguha ng isda, ganito yun. So di ko alam kung ba't may tao dyan. May tao rin dito. So this is the province life, guys. So ang kinakatakot ko dito pag nalaglag cellphone ko, hindi ito ma-upload. Masyadong malakas yung ragasa ng ilog, ano. Yun oh, natutumba-tumba. Pag ako natumba dito, babay itong ating cellphone, ano. So yung nakakamiss ng probinsya, ito yung ilog, baka namimiss nyo. Ito na ang ating mga kasamahan. So sila yung mga fishermen natin. Ayun. Hindi ko alam kung anong gagawin nila. Basta sila yung... Basta ito yung mga tiga-kain. Ayun. Yung karamihan dito, kakain lang. Kasi sabi daw, dito lang daw magluluto.
Na, agi! Sige, Jud! <laughs> Tay dalawa jud ni matumba. <laughs> Oh, no.
Dala, dala.
Oh! <laughs> Huli ka! <laughs> Huli ka, Balbon! <laughs> Dili pa magpabasa! <laughs> So, nag-uusap pa sila kung saan pupunta, saan mauna. Dabs, ano ba yung gagawin dapat pag sa ilog nangingisda?
Pag nangingisda ka sa ilog, kailangan may kahoy ka na mara.
May kahoy na Jimilina.
Jimilina. Jimilina, yung mahaba, ha? Mga 2 ganito.
Mga 3 metro, ano?
Oh, ganun, 3 metro. Kasi yan ang ginagamit sa isda. Para yung isda, ginaganyan mo. Para yung, pag nakikita kasi yan ng isda eh, kasi maputi yan eh. Natatakot yung isda. Lalabas sila at ginaganon mo yan. Tapos, papasok sila yung parang musket. Sa Tagasong sa Bisaya, pukot.
Net.
Maranao.
Net.
Saber.
Saber. Ay, saber. Okay.
Ayun, ayun, tingnan mo sila. Ang gagamitin sa isda.
Yan.
Mahahaba, no? Oh.
Mahahaba, no?
Yan.
Mahahaba, no?
Mahaba yung kahoy eh. Kailangan kasi binabalatan niya kasi para makita yung kaputi niya eh. Okay.
So, officially, tatlo yung mangingisda. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 yung kakain.
Hindi, hindi, hindi.
Ha?
Hahawak kami, dalawa yung hahawak. Isa yung maglalagay ng bato dun sa ilalim para yung net hindi maitaas.
Wow! Ah, sige, tingnan natin mamaya kung paano.
Mamaya tingnan.
So, ito, yung net na gagamitin. Oh, moskitero man na sinong balay. Tigil yung moskitero. So, ito yung gagamitin. Matutulog tayo sa gitna ng ano. So, yung maliliit tsaka malalaki mahuli. Yung pag nakahuli ng maliit, ano, papakawalan.
A few moments later.
So, ito na mga mix, mga bayan, magsisimula na sila manghuli. Position! Ang ginawa nila, may dalawa doon, tinatakot yung isda, pinapapupunta dito. Tapos yung dalawa, nag-aantay lang. Ito, ginagawa mo! <laughs> Kung hindi nakikita, may tao doon sa ano, may tao doon. Ayun, yun, nakapula, nakikita nyo. Tinatakot yung isda, tapos pag tumakbo yung isda, pupunta dito. Yan, tapos hinaharangan ng mga ano dyan. Tapos pupunta dito. Dito. Yun, ganun lang.
Wow!
Ganun lang pala yun. So, tingnan natin pagkatapos kung makakakuha tayo. Hey, stay tuned! So, ayun na. Malapit na sila dito. Ayun na, tingnan natin kung may papasok. Yun, may dahon ang pumasok. Parang wala pa akong nakikita kahit isa. Puro dahon. So, ayun na.
So ayun ano, may nahuli tayo.
Ano? Ano ito ba nun?
Ito mo pakai ano ano sila boleh na ya?
Ayun. Ah. Buhay ito, patay na.
Panay.
Ayun.
Look at this dude.
Mabait ako eh. Pinakawalan ko yung isa. Kan ako no, be. Diretso kaon, be.
Kita yan. Bangus. Bangus.
Bangus.
Tingnan mo yung bangus. Maliit na bangus.
Bangs lang. Ayun.
Oh, ante po siya po. Pamanay na no, pamanay na no.
First try.
Pamanay niyo okay. Na mga lubong niya man matas.
Ayun na, so lilipat tayo kasi kakonti lang daw dito. Lilipat tayo sa maramihan. Mga migs, mga bay, yung kanina, ano lang, try lang kung may mahuhuli. Eh, meron naman daw. Kaya pupunta na natin yung saan ba dapat makakahuli ng marami. Ay, labuyo! Ang pag-ibig ko sa'yo'y parang saging. Kasi hindi ko rin alam. Oh, dito, medyo hindi, ano dito, hindi malakas yung agos ng tubig dito. Siguro paliguan to dito. Ah, okay. Kaya pala. Kasi paliguan ng ginagawa mo! Oh! Oh, <laughs> hindi ko nakita yon. <laughs> Yun! Gulat ka, no? <laughs> Na-slide. Bakas ng sliding. Ayun, siya po yan. Yung mga hindi nakakita, hindi ko rin nakita. Yun, may nadulas. So, yan yung ginawa namin. Pinagtaonan. Siyempre, nadulas eh. Kaya wag na wag kang madudulas. May makakasama ka talagang tanga. Ay, tanga. Sira ulo. <laughs> Anong klaseng isda to? Ay! <laughs> Part 2 and the final. Ayun na yung mga tagahawi. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Ako to sila man.
Ngani, umalis na natin puro nun, ha?
Kata bisi ore.
Ah, puno.
Ore ada ma ko suka dulu.
Punog dahon.
Ini kota no sina sakata ko no.
So, ito na.
Ingat alpinsa.
No, malaki ito, ito. Dapat ganito lahat. Bali, nang dagko dire.
Kalau nga kaya.
Oh.
Kalau nga.
Oh.
Dingan na kay na kinan.
2 hours later.
Lilinisin para yan sa kilawin. Kilawin.
Meanwhile.
Inabutan kami ng ulan. Kaya ito, hindi pa rin naluluto. Kilawin na lang. Hindi kailangan ng apoy. Kaso yung kanin namin, check natin yung kanin namin. Anong nangyari sa <laughs> kanin, kung paano na naluto ba yun. Ito, tingnan mo naman yung usok. Puro usok, walang apoy. Paano maluluto yun? Yan, yung kalayo. Yung kalayo ra. Oh, astig! Yan, kanin yan, kanin. Hindi na napapansin yung ulan, guys. Kita nyo naman, basang-basa sila. Proof na umulan talaga.
Challenge to challenge. Paano magluto ng kanin na umuulan?
<laughs>
Ay, paano pala magsindi ng apoy na umuulan?
Stay tuned. Check na natin ulit yung mga naglilinis ng isda, yung kilawin. Tara, puntahan natin.
So, pida kan, pida.
Ayan sila. Silver Swan, ka naman. Kain na na. Boodle fight.
Ah, dili ka masigo.
Dire, dire, abo.
Boges, boges. Ayo. Dire. Yo, ino kanan. Ay, oray na bisa. Ito lang ba ka?
Ilang years na walang kain?
Eventually.
Tereng! <laughs> Rutoy. <laughs> 1 minute raman. Itong water dito ay naiinom fresh from the nature. Let's go! Uwi na tayo! So tapos na kami, guys. Umuulan na naman! Tamang-tama lang. Kakatapos na natin kumain. Umulan agad. Kaya hanggang dito na lang yung vlog. Sana na-enjoy nyo to. Don't forget to subscribe. Bye-bye! Ciao, shout out! Shout out! <laughs> Gago.
Shout out nga pala sa walang hindi sumama dito. Ang sarap! Anghang!
Sa mga nanonood dito na kumakain, pasintabi po, hindi po sinasadya. Sa bukid walang papel, pero may tubig. <laughs> Hoy! Gago! Ito yung magiging buhay natin sa bundok, <laughs> sa bukid. Kain sila talaga. Oy! <laughs> Censored! <laughs> Mga migs, mga bay, may nakita akong kaibigan dito, nagpapahinga. Siguro kakausapin natin ba't siya nagpapahinga. Tamad, tamad. Hindi nagtatrabaho eh. Tanungin natin. <clears throat>